Ano na ba? Sabay-sabay na bilang 3, 2, 1 ah.
Yes!
And 3, 2, teka lang. 3, 2, 1.
1, go!
Okay, akin na ang cupcake. Ano? Sa na. Maybe ka na yung It's a prank. Excited sila.
Kala ko naman yun.
Nagkakain na yung ano. Kinagat mo to.
Wala pa tayo, saglit lang, prank pa lang.
So, anong kulay sa loob? Kaso binari na siya, B. Episode.
Pikit na lang, pikit.
Pagkakagat, lalabas dyan yung ano, yung kulay talaga.
Kala ko naman yun.
Ito na, ito na talaga to. Wait! Ah, and 3! And 3! And 3 and a half! And 3! And 3! 2! 1! Go! Kagat! It's a It's a baby boy!
Nanalo ang boy!
Kulay boy, ayun na, party party na, kain na na!
Boy! Boy! Ay, patingin! Patingin! Patingin!
Baby boy!
Boy! Oh! <laughs> Tama. Ay, talo ako. Nakapink kami. It's a baby boy. Sobrang nakaka-excite pala. So, never kong na-try magpa-gender reveal. Kasi, hindi ko kasi kaya. Hindi ko kaya magpa-gender reveal dati. Excited kasi ako pagka buntis ako. Excited ako malaman yung baby. Kaya, yung gender ng baby. Kaya, never ako nagpa-gender reveal. Never ko na-try. So, ngayon lang ako naka-attend ng ganun. Kasi, pamangkin kasi yun ng tatay ng mga anak ko. Yung buntis. Sobrang saya! Nakakatuwa. Nakakatuwa talaga. Sobrang saya namin. <laughs> Akala ko talaga babae, hindi pala.